Ang hirap kaya mag-isip at kung ano-ano na lang ang mga content na nilalagay natin sa ating mga vlog, di ba? Relate ba kayo? Hello palangga! Welcome sa aking channel at sa vlog nga ito ay makikita mo ngayon ang bago kong upload na ayan, nakikita mo nga, ano ba yan? Ay nako, sabihin ko sa inyo, silambam, nagpa-practice nga ng silambam ang mga estudyante sa school at kasali nga dyan ang anak ko. Yan ngayon ang ating gawa ng istorya. Kahit hindi ba related sa iyo ang silambam na yan, ay pagtiyagaan mo na lang itong video ko dahil hirap na hirap na akong maglagay o maghanap ng mga content na ilalagay ko dito sa aking vlog. Kung bago mo lang narinig itong silambam na to, ay sasabihin ko sa iyo na ang silambam ay isang traditional sport ng India. Well, kung kagaya din sa mga ibang sports, ay may mga competition din silang sinasalihan. Kaya puspos ngayon ang kanilang pagpa-practice dahil sa susunod na buwan ay kanila ng competition sa ibang school. So ngayon, itong nakikita mo nga ay ang pagpa-practice lang ng mga kabataan na mga baguhan at yung iba dyan ay mga datihan na rin. Binibigyan lang kita ng kanilang mga reaction at kung paano sila magbitbit. Tingnan mo naman, may mga stick silang mga dala-dala. Pero kung ako siguro niya ay hirap na hirap na naganda, siguro nagkanda maga-maga na ang mga kamay ko. Ikaw ba, marunong ka ba dyan sa silambam na yan? O kaya ang tawag dyan siguro sa atin sa Pilipino ay meron ding arnis. Pero dito sa India, ang tawag nga ay traditional silambam. Sport nila yan dito. Marami silang sports din pero dyan sa anak ko na yan, ang gusto niya ay yaang silambam. Kasi nga, nainganyo ang bata dyan na mayroong stick na hinahawakan at syempre paikot-ikot nga yung kanilang mga performance. Tingnan mo naman, magagaling na sila kahit nagpa-practice pa lang. At yung kanilang mga steps, basic steps pa lang sila at mga routine nilang kanilang mga kamay, yan. Makikita nga ninyo dyan na kasama yung mga master o mga nagtututor sa kanila. Kung ikaw naman ay eksperto sa mga ganitong sports, ano ba ang iyong napapansin sa kanila? Pero ayan, pansinin mo yung isa dyan nagpe-perform, magaling na rin siya magpagiling-giling ng kanyang mga daliri sa pag-aano ng mga stick. O, na, one single stick ang tawag dyan. May mga double stick dyan, pero yung ginagawa niya, perform niya, isang stick lang ang tawag dyan. O, ayan, may mga patuwad-tuwad pa siya. Pero kung ako siguro niyan, sigurado akong natumba na. Kaya kailangan maingat ka dito sa paghawak ng stick na to dahil pwede siyang malaglag o kaya makatama ka sa mga kapwa mo manlalaro din. Masakit pa naman pag tinamaan ka. Eh, buto ba naman kagaya sa akin, buto na lang pag natamaan ng stick na yan, agoy, masakit talaga. Advice ko lang no sa mga mamshing katulad ko, kung may mga anak sila na 7 pataas, ay Pag may mga okasyon o kaya may mga sports sa school nila, isuportahan nyo sila para naman maengganyo sila sa pagsali sa mga ganitong larangan, sa mga sports para lumakas yung kanilang pangangatawan. Dahil hindi lang naman yan sa ganyan na palaro-laro, kundi pwede rin nilang gamitin yan sa self-defense nila. At hindi ko pa nga sa'yo nasasabi, no, halika banda rito, ibubulong ko lang naman sa tenga mo, lapit-lapit ka dahil nga ang fees ng silambam, ang sports na ito, ay hindi yan kasama doon sa academic classes nila or academic fees nila. Magkaiba po iyan. So maliban dito sa sports na to ay babayaran mo siya ng iba o kaya partially. So ayun, nakatuwad-tuwad na nga siya pero hindi ko kaya yon. Ano, kaya mo ba yon gawin? Eh, syempre mga bata ang mga iyan kaya malalambot pa ang mga katawan, flexible pa. Kaya kayang-kaya talaga nila. Pero maganda itong performance ng batang ito, no? Kahit na medyo ano pa lang siya, beginner, eh natututunan na niya.